Kasi for 15 years na nahimik ako. I didn't say anything about and my daughter. Siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede.
Ex-lover, anak sa labas ni Francis M. lumantad. Binunyag ng isang dating flight attendant ang naging relasyon nila ni Francis Magalona bago pumanaw ang legendary rapper. Sa Pinoy Pawn Stars ni Boss Toyo, lumapit si Abegail para ibenta ang isang jersey at ilan pang signed messages sa kanya. Doon niya nilantad na nagkarelasyon pala sila noon ni Magalona. Aniya, nakita siya ni Francis M. sa Eat Bulaga, at kinuha ng yumaong rapper ang kanyang number. Ani pa ni Abegail, nakita niyo naman sa letter na may "We love you so much." So meaning to say may relationship. Nagbunga ang pagmamahalan nila ni Francis M., at pinakilala din niya ang kanilang anak na si Gail Francesca, na mismong ang rapper daw ang nagpangalan. Habang sila pa ni Francis M., ay doon din daw nalaman na may cancer ang Pinoy King of Rap. Sobrang gumuho talaga yung mundo ko nung time na yon. Kasi okay kami, ang dami naming plano, tapos bigla siyang nagkasakit, saad ni Abegail. Ang pinakamahirap na part is yung situation ko. Hindi ka pwedeng lumabas, ayoko namang dagdagan pa kasi may sakit na. Aniya pa, paliwanag ni Abegail. Matagal silang nanahimik ng kanyang anak, at gusto lang nila ipaalam sa publiko na nag-e-exist sila. For 15 years na nahimik ako. I didn't say anything about me and my daughter. Siguro ito naman ito lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa anak namin. Ani pa ni Abegail. I know people will judge me, but we exist. What we had is real. Me and my daughter is real, mahal niya kami, paliwanag pa niya. Naibenta niya kay Boss Toyo ang jersey at autograph ni Francis M. ng 500,000, at nais niya sanang ma-preserve ito sa museum na itatayo ng social media influencer. Ani naman ng mga netizens, sinuot talaga ni Francis M. yan sa photoshoot at sobrang rare yan talaga. Ikaw ba naman yung sikat na sikat ang Fubu back days? Si Francis M. lang nagkaroon ng jersey ganyan name niya. At yung Fubu Manila lang pwede mo bilihin. Kung idol ka ni FM alam mo dapat yan. You will never be judged by mature people. Your daughter deserves to be recognized despite the passing of Kiko. Ang masasabi ko lang, isa kang henyo Boss Toyo. No need to explain why. Pero kuha mo yung kiliti ng mga nagmamahal sa industriya ng hip-hop sa Pinas. Trending naman ngayon sa social media ang video ni Boss Toyo. At umani naman ito ng samot-saring reaksyon sa mga netizens. Umabot naman sa 10 milyon ang views ng blog ni Boss Toyo sa loob lamang ng 15 hours. Ano naman masasabi ninyo sa istoryang ito? E komento na yan below para ating pag-usapan.